Sa atin din kasi anak ang problema. Hindi ko sinasabi ikaw. Ah. Na pag nabayaran, halos lahat uh, kinabukasan ng botohan, ngayong gabi ang huling kampanya, pag nag-down kapangan, lahat, todas, wala na.
Na.
Kaya nakakalungkot man isipin, kaya ako'y ayaw ng mamulitika. Po, isang mapagpalang araw sa ngalan po ng inyong abang lingkod, Pat Edward, kasama si Kagawad Sunny, sa ngalan ng programang Munting Hiling. Muli na naman po, isa na naman pong mapagpalang araw sa pagtulong natin, pagkatapos natin mabigay ng school supplies, sila naman po ay nangangailangan pinansyal sa kanilang pangangailangan sa abot ng mga kaya ng inyong abang lingkod. Kaya galing natin lang natin sa karamdaman, pero ang ating pagtulong ay hindi hadlang ang anumang bagay upang tumulong tayo sa mga nangangailangan. Ate, si Ate Min pa, alam ko, Joric ito eh.
Siyempre po.
Ito walang halong politika. Kaya ito, ito naman ay pagtulong lang, pero pinasasalamatan natin si Mayor Joric na nagkaloob sa atin ng mga school supplies na pinamahagi natin. Ganon din si Consul Tobits. At syempre sa Mayor Alan na nagbigay sa atin ng bigas, eh pinamahagi din natin sa ating mga kababayan na nangangailangan. At syempre, sabi ko nga, kaya ang politika ay politika lang, ang pagtulong natin ay walang halong politika. Kaya sa mga nais tumulong, sa ngalan ng programa, tuloy po ang aming paglilingkod. Ayan. Ikaw ate, ano naman ang problema natin?
Yung po sa raging po.
Ah, pwede ba sa ako ron? Patayin natin sa ako. Gagawin natin uniforme.
Ang aking P W D, walang diet.
Ah, wala nang diaper.
Sa kanya.
Ikaw naman ate.
Laboratories po.
Laboratory. Taga saan po ba kayo?
Fishport po.
Taga Peaceport din. Ah, nailapit mo na sa munisipyo. Nabigyan ka naman.
G L lang po.
Anong guaranteed letter? Kanino kay Tobits? Kanino?
Sa M S W.
Magkano halaga?
Nag-discount lang po. Ay, pala po yung total. forty percent lang.
Ah, gusto mo magkaroon pa ng guaranteed letter? Punta ka kay Tobit Cruz. Social Tobits. Ayan.
Nag-message po ko sa kanila.
Eh, pumunta ka sa kanya. Pag hindi ka tinulungan, magagalit ako sa kanya. Social Tobits, inilalapit ko sa iyo. Pangalan natin.
Ana Marie po.
Si Ana Marie, pipirmahan ko yung iyong ano. Galing mo sa kanya.
Sa mama ko po ito, Susan Gaan.
Kaya nga, galing mo sa kanya, pipirmahan ko yan. Tatanggapin niya yan. Tayo at sa gusto niya. Tatanggapin niya na tutulungan ka nun. Ha?
Thank you po.
Yun ang pwede kong ibigay sa'yo at bibigyan ka rin ng guaranteed letter nun para makadagdag, makabawas kasi yan naman galing sa M S W D.
sa munisipyo, yung isa naman galing sa personal niya dahil iba naman ang pinagkakagalingan ng kanyang guaranteed letter. At yan ay pinangako niya sa akin. Ito na, Kaga Concerto Beach, ang sinabi mo sa akin, taon-taon na ilalapit ko sa iyo para matulungan natin sa ngalan ng programa at sa ngalan ng paglilingkod sa ating bayan. Ayan. Saan, saan man ang ospital yan?
Taytay Emergency po.
Kahit emergency, may bayad ba ron?
Meron po yung laboratories pang thyroid po kasi siya eh.
Anak ng pusa, gobyerno may bayad. Sayang nga lang kung ako lang naging kapitan, ayaw nyo kasi kung iboto ng maayos eh. <laughs> Binoto yung mayor ko.
Di ba po yun?
Kung ako nagiging kapitan at ang mayor ko ang mananalo, public hospital, public service, public servant, public public service dapat walang bayad, yun ay gobyerno. Dapat pondo ng bayan yun. Tayo ng mga mahirap kasi, mga loko-loko, pag nabayaran, iboboto pa yung mali. Hindi ko naman sinasabing mali si Alan o mali sino man. Ang sinasabi ko lang, sana yung mga gustong gawin, kagaya ko, ako yung naglingkod sa bayan, nang walang bayad ng anumang korupsyon. Ang nais ko ay makatulong, pero tayo lagi natatalo. Sa kadahilan ng ating katunggali ay napakadaming pera. Ay kung ang katunggali ko ba eh, kahit maraming pera, ay nilalagay ng tao. Nasa sa atin din kasi anak ang problema. Hindi ko sinasabi ikaw. Ah. Na pag nabayaran, halos lahat uh, kinabukasan ng botohan, ngayong gabi ang huling kampanya, pag nag-down kapangan, lahat, todas, wala na.
Na.
Kaya nakakalungkot man isipin, kaya ako'y ayaw ng mamulitika, gusto ko na lang sumuporta, pero maraming tao na nagsasabi na muli akong lumaban, pero hayaan natin para makapagsasabi dahil masaya na ako sa aking ginagawang pagtulong. Sino bang na-hospital?
Mama ko po.
Uh, mama mo, ilang taon na ba?
fifty-four po.
fifty-four. Baka kasi edad ko lang. Ha? fifty-four. fifty-four din ako.
Bata pa pala kayo.
Ah, maputi na buko dahil maaga ako na ako na-stress.
Matanda pa pala ako kay Kap eh.
Uh, fifty-four, uh, fifty-four ako.
fifty-nine na ako sa August twenty-three.
Eh, talaga tayo tumatanda ng maaga. Si ate naman, dahil doon sa
Hindi ko pa pa kayo yung grade ten.
P W D,
Yung grade ten ko po, walang uniform.
uniforme. Magkano naman po ng uniforme?
Parang libo daw po yung
Tama naman ang uniforme, isang libo.
mahal po nga ng uniform.
Ha?
Ang mahal na po yung uniform ngayon.
O, sagot ko na kalahati, di limandaan.
Sige po.
Eh, ikaw naman natin.
Ang paturo ko po bukas.
Magkano ba ang patrok mo?
Bali tatlo pa po, balik yun pag five hundred.
five hundred. O, sagot ko na rin kalahati.
<laughs> Sige po.
seven fifty.
So, balik mo.
five hundred. Ikaw naman anak, anong may tutulong natin sa'yo?
Kahit ano po yung pwede, basta.
Kahit ano. O, ito, sa'yo na. Charot. Yan. seven fifty, five hundred. Ano naman may tutulong natin sa'yo, anak?
Ito pa po kasi siya eh. Tatlo po, tsaka po one eighty. Kaya bawas na po ito lahat. Kasi yung laboratories po na gagawin pang thyroid po eh.
Oh. Kung gusto mo malibre ng laboratory, pupunta ka ng Takano sa Cainta. Nakakayaman, taga-Taytay tayo. Pero hanapin mo rin si Doctor Alcantara.
Huwag mong kalimutan si Doctor Alcantara, pinapupunta ka mo ako ni Cap Edward. Sinong Edward? Si Edward Pante sa Bungero. Ayan. Kaibigan ko yan, siya ang head, head administrator ng Takano, libre ang laboratory road.
Magagawa po kaya ito?
Oo, magagawa niya yun. Kay Consi Tobit, sabihin mo, perma ka mo ito ni Kuya Edward para dalhin mo sa kanya, tutulungan ka nun, ha?
Ito din po.
Patulong ka yan. Hindi ka, pa, hindi ka, hindi ka, ano-ano. Ayan po, pinipirman po natin para makarating siya sa mga taong dapat puntahan. At sinisigurado ko naman, Konsehal Tobit, na hindi mo ako bibiguin. I-upload ito. Pakita mo ano mo sa kanya.
Thank you po.
At total na, huwag mo nang alis.
Mabait na po siya.
five hundred, uh, five hundred, seven fifty, five hundred, one, two fifty. Tama?
Thank you po. Maraming salamat po.
Para lahat kayo meron. Asa may pera ko? Wala na ata akong pera.
W D ko po.
Oh.
Walang bayad.
five hundred, five hundred kaya ate. Okay?
Maraming salamat po.
Oh, seven fifty kaya ate. Pasensya na kayo. Nakita niyo man ang pera ko. one, two, three, four, five, six, seven fifty. O ate, sinagot ko na kalahati. Ate.
Okay.
O bigas. Kailangan niyo rin ng bigas?
Maraming salamat
Opo.
O bigas.
po.
O bigyan mo ng bigas kay Gawad Eliser.
Thank you po sa...
Ayan, ang ating pagtulong ay hindi unconditional. Ayan, tuloy-tuloy lang ating pamamahagi. Kailangan mo rin ng school supplies? Hindi na. Nabigyan na ba kita? Nabigyan na pala kita. Sige.
Thank you po.
Ayan.
Maraming salamat po. God
Kaya maraming salamat sa
Meron
bless you.
inyo.
po ba kayong ano? Ako po din.
Ano?
Ako po na sa grade po, ano, grade four po at saka grade seven.
Purple
Grade four.
Ako sa grade seven.
Grade four. Sa'yo, anong grade?
Grade ten po sa grade seven.
Grade seven. Oh.
Grade four sa grade seven.
Ito ate, sa'yo. Ayan. Sa'yo yan ate, ha? Ah. Ito, sa'yo ate. Tapos, ballpen. Ayan. Ballpen. Oh. Ate.
Thank you.
Ayan, ballpen. Tapos, yan. Pasalamatan si Mayor Joric.
Maraming maraming salamat po.
Bigyan ni Mayor Joric yan.
Sorry.
Ayan. Uh, wala, hindi mo naman kailangan na tatataw. High school sa'yo, di ba? Ayan.
Hindi, hindi, ako nag-grade three ako.
Yan sa'yo yan. Color pa pala. Ayan.
Wala na lang.
Okay na? Uh, nabigyan ka natin ng bigas kanina, no? Sinang dalawa na lang, bigyan mo ng bigas. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you po.
Pasalamatan natin ako sa Panginoon Diyos.
Maraming maraming pasalamat po sa Panginoon na nabigyan po kami ng biyaya, lalong-lalo po kay Kapitan Edward Pante.
Thank you, Lord.
Bukas po ay babalik ako sa Control. Meron na po ako pambayad.
Ayan. Ayan. Mayor Joric, maraming salamat. Mayor, ah. At syempre, kay Mayor Alan, na nagkaloob sa atin ng ibang bagay. Namigay sa atin ng bigas noon. Pare, baka gusto mo pang magpadala, tatanggapin mo rin.
Salamat po ng marami.
<laughs> Paring Bugloy, Kapitan ng
Thank you po.
Salamat po.
Barangay Muzon, maraming maraming salamat dahil sa pagtangkilik mo ng Edward Auto Supply, bahagi ng kinikita namin sa inyo sa pagpapagawa nyo.
Salamat.
Ito po, malaking tulong, kaya natupad po ang pangako namin na mamahagi ng school supply. Maraming maraming salamat sa aking kumpare, kumpare Bugloy Cruz, ayan, ng Barangay Muzon. Maraming salamat sa iyo sa pagtangkilik at ganoon din sa Barangay San Juan, kay Kagawad Ras, ay kay Kapitan Russell Valera, dahil sa kanilang pagtangkilik sa aking hanap buhay, natutupad po ang pagtulong sa ating mga kababayan. At maraming salamat din kay Mayor Joric na sa kabila ng kami ay natalo, hindi siya nakalimot na tulungan ng ating programa upang makatulong tayo sa ating mga nangangailangan. Sana nga eh, kung sino man ang kandidatong ninanais, tulungan natin.
Thank you.
Kasi malalapitan ko sila, kagaya ngayon, ang nanalo lang na konsyal, si Toby at saka si Inez.
Hindi.
Sila lang ang pwede kong lapitan. Kaya hindi ka bibiguin ni Kagawad ni Konsyal Consi. Sigurado yan, ha?
Hindi, mabait po yun.
Thank you.
Okay? Salamat, ate.
Thank you po, marami marami.
Uh, salamat. Huwag kayo magsawa sa kababalik.
Pwede ko lang tahi po, tahi.
At, ah, tahi ang gusto mo.
Tahi po sa inyo, pwede lang yung notebook.
Ah, tahi. Oh, kita mo, tahi pala. Tahi. Ayan.
Salamat po. Sa grade three na nga papel.
Grade three na papel.
Opo.
Yan, grade three na papel. Oh, ayan, ate.
Salamat po ng marami.
Okay na.
Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po.
Ayan. O, picture muna tayo.
Salamat sa inyo po.
Kasi isang vlog ito eh.
Po.
Ayan.